Hi everyone! Welcome back again to another episode of our Rags to Riches series, guys. So this is our episode 6. So last episode nga guys ay tinry nila ni Don Lothario magjugjugan. And di pa natin sure kung meron ng resulta. Pero based kanina, sa habang kumakain siya, ay medyo naduduwal na siya. Feeling ko naging successful ang kanilang pagjujugjugan, no, ni Don Lothario. And after niyang maligo, try natin mag-pregnancy test para makasure tayo. Eh, Ariel, di ka nag-urong. Tas mag-urong ka na. Siyempre, dapat mag-uurong ang mga tao. Tapos, mag-pregnancy test ka para sure tayo. 15 simoleons yan, no? Mahal pala ng pregnancy test. Mahal na nga mabuntis. Mahal. Wow! Buntis nga siya, guys! Ariel is eating for two. Congratulations. Ariel is expecting. There's going to be a new addition to this household. Eh, sana makuha ng bata yung ano, hair niya, yung red hair. And linisin mo naman to. Diyos ko po, nakakadiri. So, buti na lang, ano, bago mabuntis si Ariel, ay meron na tayong naipong pera. Pero syempre, hindi pa yun enough para magpalaki ng bata. So, ano tong kailangan natin gawin? View a piece of art and become energized. Wait lang. Yung ano muna, aspiration natin. Kailangan pa natin ng isang level. So, dapat mag-classic painting na naman tayo. Tapos, kailangan natin ng 5 masterpieces. And ayun nga, nakakalungkot lang guys na wala na nga si Sachu, no? And last episode nga, kung di nyo napanood, namatay na si Sachu. I mean, nabulok? Nabulok ba? Or basta nasira na si Sachu. Naging buong Sachu na siya. Tignan na lang natin kung makakuha tayo ng panibagong Sachu kasi nakuha ko siya through fishing. And kailangan din pala natin ng greenhouse, ano, para sa ating flower arranging. And yung flower arranging, feeling ko pwede naman siyang magandang pagkakitaan. Kailangan lang natin mag-level up ng kaunti. Kasi as of now, level 1 pa lang tayo sa flower arranging. Kaya siguro kailangan lang natin pataasin yun. Siguro mag-build tayo ng ano dito, greenhouse, yung maliit lang. Iniisip niya yung ipapagatas niya sa anak niya habang nagpipinta siya, which is correct. Kailangan mong mag-isip kasi hindi biro magpalaki ng bata. Isa pa, abstract naman, abstract. And yung ating baby daddy <laughs> na si Don Lothario ay... Ah, may trabaho na si Don, guys. Siya ay manual laborer. Buti naman. Kaso nga lang ang pasok. Diyos ko po. May trabaho nga siya. Ang pasok naman niya eh. Saturday, Sunday lang. Paano makakabuhay ng bata?
Ay. Oh, tapos na. Ay, 900. Ba't di tayo maka... Last na to, promise. Last na. Aha. Classic, classic ulit. Kasi kailangan kong... Gusto ko na makumpleto tong ano, aspiration natin. Wow! Ang ganda nito! Wow! Ito feeling ko ah. Ito na yon. Ito na yung masterpiece na yon. And wala, di pa ba ano? Di pa ba nakaambok yung tiyan ni Ariel? Di pa ata. Nakalagay dito, eating for two. Second trimester in 19 hours. Makakana kaya si Ariel ngayong episode natin, guys? Or next episode na. Ooh, tapos na. Ay, kaso nga lang di siya masterpiece. Yikes. So, ayan, let's gawin muna natin yung greenhouse. Ayan. Lipat muna natin din saka ito. And ito. Ba't ba ako nakaganto? Ayan. Yung kasya lang. Siyempre, kailangan niya ng bubong. So, ano maganda? Ito ba? Yikes. Ito. Ito na lang. Walang ano. Ito na lang, guys. Ano maganda sa greenhouse, guys? Na color. Sana nandito kayo para alam ko yung mga opinion nyo sa ganito. Hindi, lagyan muna natin siya ng window. So, ang kailangan ng greenhouse na window is yung malalaking window. Diba? Am I right or am I right? Like this. Or yung ganto. Pinto. Pinto muna. Ganto. <clears throat> Here's the pinto. Tapos, ay, ang mahal. Mahal ng pinto. Uy. Okay na yan. Nalagay ko na eh. So, tapos, partner na natin ng mga window. So, ang window, ito parang maganda. Magkano naman to? 130. Okay yan. 130. Ganyan. Bagay ba to, guys? Ito, kunyari, ganyan. Dalawa. Tas, isa nito. Oh, diba? Cute ba? Or whatever. So, ano, ubos na yung pera natin. Tas dito, dalawang gilid. Dito sa wall, so kailangan natin ng kulay ng wall. About green? Kasi greenhouse nga siya, eh, diba? Ayan, what do you think? Parang mas ano pa siya dito, ah. Mas malapit sa kulay ng kapitbahay, ah, kaysa sa atin, ah. Ito na lang siguro para medyo malapit sa kulay ng bahay natin. Parang nagmamatch sila. Tapos, etong sa loob, ito kaya, ayan. 80 pesos, Diyos ko! Ang pera natin kanina, 4,000. 28 <laughs> na lang. So, dito ilalagay natin yung ating plants. Okay na yan? Tapos, itong ating apple tree. Wait. Apple tree na di pa nagbibigay ng apple, ay lagay natin dito sa labas niya. Or dito sa gilid. Sa gilid na lang. Sige. Sa gilid na lang. Okay, ng ating greenhouse. Ah, wala palang ilaw.
Pero carry na, carry boom boom na yan. So, dito magtatanim tayo ng flower plant. So, let's try purchase seeds. Starter flowers. Eto. Siguro let's buy 2. Tapos, dito naman. Ay, hindi. Flowers pa din. May nakapagsabi din last time na malaki ang kinikita sa flowers. So, let's do it all. Parang hitting two stone with two stone, you know? What I'm saying? So, open, open, open. Open mo na, Ariel. Ano nakuha natin? Holy Chrysanthemum. Ano yun? So, we have Daisy ata. Oh, Daisy. Huh. Ah, pwede kang maglagay dito ng flower. Lagay natin dito yung bluebell. Tapos, ano ba yung mga mahal? Rose. Ah, yung iba kailangan pa ng level. Ma-reach yung level 2. So, level 1 pa lang tayo, guys. Ay, yikes. Lagay natin siguro tong holy. Dito, dalawa. Tigda dalawa. Tapos, itong daisy. Dalawa din. Tapos, itong, ano to? Chrysanthemum. Iyon. Tapos, kulang pa din. So, itong mga natira natin bulaklak, ilagay natin ulit dito. Ay, dito. Ayan. Bili pa tayo ng isa. Starter flowers. Ayan. Open mo, Ariel. Nang matuwa ako sa'yo. Ano nakuha natin? Holy tsaka blue. Ah, meron na tayo nun eh. Meron na tayo ito. Iba naman. Ba't pa ulit-ulit, be? Ilan ba flowers sa Sims? Alam, dala natin bluebell. Bebenta ko na dito. Yan. Bumalik man lang yung konti. So, isa pa. Ayan lang ata flowers sa ano eh. Sims eh, no? Kaya ito lang nakakuha ko. Oo, ito lang. Sige na, plant natin yung bluebell. So, plant mo to, Ariel, be. Plant. Plant it all. Nanay na, plantita pa. Saan ka naman nakakita niyan? Ah, kailangan pang water. Okay. Ito, di ba kailangan ng water? Di naman. So, ito, sheltered. Pag sheltered, tutubo siya kahit hindi niya season. So, sana tumubo na itong mga nakaraan nating halaman. Oo, na-water niya na lahat. Then, after nyan, kakain si Ariel kasi siya ay gutom. Pagbuntis kasi magugutomin. Kaya, ayan. Ayan pa rin yung tira niya last episode na grilled bread. Hanggang ngayon, tira pa rin siya. Hanggang ngayon, kinakain ni Ariel. Ganon siya katipid, no? So, after mo dyan, umihi ka na. Pee and balik ka sa pagpe-paint kasi kailangan pa rin nating ma-achieve yung ating aspiration. Uy! Di niya naubos. Ano ba yun, Ariel?
Bago mo sundan yung pinapagawa ko, tapusin mo muna yung una mong ginagawa. Dahil nga buntis nga si Ariel, guys, comment down below, no, kung anong naiisip nyong magiging name nung unang magiging anak ni Ariel. Kasi nga, tandaan nyo, 5 dapat ang maging anak niya. <laughs> Suggest kayo ng unang name na magiging anak ni Ariel, guys. And that's Katrina ata. That's Katrina, right? Caliente. Natubo na, oh. Hey! So, yun nga, explain ko lang sa inyo, guys. Ano lang to, commercial break. To, minsan, kung may naririnig kayong aso sa background ko, is hindi namin aso yun. Merong aso dito sa tapat ng bahay namin, pero di naman sa amin. Baka isipin nyo, di namin pinapakain kaya tumatahol. Hindi. So, ayun ang quick commercial break natin. And after, sana maging ano naman to, masterpiece. Ay, hindi pa din. Try naman natin ngayon yung flower arrangement. Meron na tayong Chrysanthemum. Kaya, summer morning. Ano ba ngayon? Oh, summer. Gawin natin sa summer. So, ang puhunan natin ay magiging $45. Ay, 45 simoleon. So, let's make that. Hey, magic sarap. Hi, guys. Gusto niyo flower? Mura lang. 45 simoleon yan. Hi. Uy, si Nancy. Huy, Nancy. Nancy, di na buntis. Nanganak na pala si Nancy, guys. And she's back. Nagja-jogging na ulit siya. Sana mas mataas naman sa 45 simoleon yung makuha natin dito. Let's send Don a text after nito. Sabi ko, anong balak mo, be? Ala, ito na atay bill natin, guys. Ay, hindi. Ay, assuming ka, be. Tapos na. Ooh, cutie. And picture natin siya. Take a picture, Ariel. Ito parang ang cute. Upload natin yan sa Instagram para may bumili. And yung photo ay ooh, 16 pesos. Not bad. Magkano lang nagawa ni Ariel? 45 din! 45 niya ginawa. Tapos 45 niya din mabebenta. Wait! O, try naman natin sa Holy. Oh, ito walang bayad. Libre. The Holy Flower. Oh, we reach level 2. Ariel can now make arrangements with roses, snapdragon, and crocuses. What is crocuses? Let's take a photo. Patayo naman, ganito. Ooh. Hey. So, benta ulit natin yun. Magkano naman to? 17 ulit. And magkano naman yun? Ooh, 10 pesos lang. Ay. Hirap gumawa ng pera, no? Crap, ano naman? Crap, a furniture. Ooh, wow. Ooh, ano to? Ay, may nagbebenta dito, guys. Wow! Ngayon ko lang nalaman na pwede magbenta dito. Kung di kayo aware, kaka-update lang ng Sims and kaka-update ko lang din. Ito ba yung bagong feature? Kasi ngayon ko lang siya napansin. So ano to? Order food. Vanilla. Ah, yun din yung last episode. Ano to?
Ah, ito din yung Christamanium and Bluebell, tas Christanendemanium. Ano bang bigkas nun? Ay, ouch! Nasaktan siya kakalagari niya dyan. And this is our plants. Buti naman, tumutubo na sila. Kailangan ng water ng apple. Wateran muna natin. Oh! Ang ganda! Kaso nga lang, ang lag. Ba't ang lag? Oh, ang ganda! Ah, ito siya, oh. Diba? Tapos pwede pang iba kulay. Ah, hindi. Pero magkano ito pwede ibenta? 30! Nakalimutan ko kung magkano siya natin nakuha. Pero lagay muna natin siya dito. Hindi, wag. Benta na lang natin. Kailangan natin ng pera para sa magiging baby natin. So, ayan na nga si Ariel. Nagdidilig. Sana all nagdidiligan. So, bago ka kumain, mag-CR ka muna. Tapos, mag-urong tapos kumain ka. Hugas ng kamay si Ariel, guys. Mas gusto niya ba ganitong point of view? And after nyan, hi! After nito ay mag-uurong na siya ng pinagkainan niya. At di ko alam bakit siya pumunta sa CR para mag-urong. Yun ang di natin malaman ever. And kakain na siya. Panglima. Panglima na atang leftover yan ni Ariel. Pero happy pa din siya. Ganun lang kasimpleng babae si Ariel, <laughs> guys. After ng nakakapagod na gawain ni Ariel ay matutulog na siya. Tumatawag na naman si Summer Holiday. I am delighted you recommended I spend some time with Carl French. I am amused the entire time. Okay. Okay, nice to know. Summer Holiday. Ano na, uncomfortable, morning sickness. Yeah, Ariel. Hindi nag-uurong si Ariel. Always na lang. Tapos, ayan na naman ang walang kamatayang <laughs> grilled cheese. Yan, medyo may umbok na yung tiyan niya. Kailangan natin ng social. So, siguro, puntahan muna natin si yung best friend natin. Tatawag ko siyang best friend kasi alam ang ibang friend si Ariel. Kaya, siya na ang best. <laughs> Saan ba nakatira yun? Si Giovanni. Giovanni, where do you live? Di ko natanong. After mo niyan, maligo ka. Tapos alis tayo. Puntahan natin si Giovanni para magkaroon ng social needs si Ariel. Next next Saturday, ay birthday na ni Ariel, guys. Invited kayo. Siya ay magiging adult na. For the adult na ang person. Where's Giovanni? Sa Oasis? Ay, kalient! Oh my God! Dito nakatira si Don, guys! Oh my goodness! May anak na ba si Don? Anak niya ba to? O sa mga babae to? Wait nga, di naman siya kalyente. Lotario nga siya, di ba? Di, possible na anak niya yan, pero tingnan natin maya-maya. Di yata nakatira si Giovanni sa mundo na ito, <laughs> guys. Ayan. Wow, ang cute ni Ariel. Nakahawak sa ano niya, chan. So, other household. Dito natin makikita si Don Lotario. Anak niya nga to, no?
It's no longer girls only now that Caliente matriarch Katrina has moved in her mooching boy toy Don. With three fiery attractive ladies in the house, will Don remain faithful or will he get involved with more than one caliente woman? Girl! Hindi lang caliente. <laughs> Meron ding balot. What the fuck? Anak ba yan ni Don? Gusto kong malaman, no? So, who are you? Tommy Caliente. Ah, hindi. Mother niya si Katrina. Mother nila si Katrina, pero hindi nila tatay si Don. So, si Don ay wala pang anak, guys, no? So, pero di ko alam kung asan si Katrina. Kung asawa niya si Don. Ayan, di din naman niya asawa si Don. So, wala. Walang commitment si Don sa kanila. And, hinahanap ko, ba't ba ako napunta dito? Yun, hinahanap ko nga pala si Giovanni. Eto, ayan, currently not in the world. So, let's place him in the world. So, let's go to Giovanni. And, ang cute ng greenhouse natin dun. So, dito si Giovanni. Giovanni Lentz. Siya lang kasi yung nag-iisa nating friend, Lynn. And this is his home. Let's say hi, Giovanni. Brighten day. And fire up. And share photos. Ayun, share big news. Share big news. Ayan na guys, sinasabi na ni Ariel na buntis siya. Eh! Feeling ko masaya naman si Giovanni para sa atin, guys. <laughs> Invite to feel the baby. Ayan, pinapa-feel ni Ariel ang kanyang wow! Give pep talk. Tapos, deep conversation. So, na-fulfill naman na ni Ariel yung needs niya sa social. Kaya pwede na tayong umuwi. Nice knowing you, Giovanni. And let's go home na, Ariel. Ariel, saan ka pupunta? O yun, dun. Dun lang pala siya pupunta sa liwanag, guys. Para umuwi. So, you are good naman na. So, let's go try painting again. Classic painting kasi aspiration pa nga natin ay di pa rin natin natutupad hanggang ngayon. Favorite niyang pinipinta yan. Ba't di ko alam, ba't di pa niya ma-masterpiece sa sobrang baka kabisado niya na yung mga ano niyan, linya. So, ayun nga guys, comment down below kung ano magiging pangalan ng magiging unang anak ni Ariel kay Don. Pwede naman nating invite si Don dito sa bahay kasi yun nga, wala naman siyang responsibility sa kliyente and di naman niya anak yung mga yun. He is a free man. And hindi pa rin yan masterpiece, Ariel. Let's do another one. Tapos umihi ka na after.
And kumain na naman. So, wala na siyang pagkain. Buti naman kasi feeling ko sasawa na siya sa grilled cheese. Ano naman pwede mong lutuin? Eggs and toast. Yun. Maiihi na siya. Kasi buntis siya, madalas siyang maihi. Ganun yun, di ba? And gutumin ka din. Tama naman. Sana, sana, sana masterpiece. Please. Ah! Di niya na kinaya, guys. Ihi na si Ariel. It's okay. You can continue naman. And meron na tayong ano. Oh my God. Mr. Mabilis na pala tayo. Harvest natin yan. Muntik nang mabali, guys. Yung sandok. Muntik nang mabali. Kita ko. Oops! Ayan na. Malapit na. Nausok na. Konti na lang sunog na. Konti pa, Ariel. Sunog na. Malayo pa tayo sa pagkasunog eh. Daing paminta niyan, Bia. Baka magliyab yung dila mo niyan ah. Pok, pok, pok. Ano kayang ano nito? Rate ng food. Ooh, level 2 pa tayo ng lagay na yun. Wow! Excellent! Ariel, napakagaling. Napakagaling ni Ariel, guys, no? Excellent ang niluto niya. Yung lagay na yun, excellent pa. Muntik na mabali sandok, excellent pa. Let's invite Don and ask him to move in the house. Wala naman siyang, since wala naman siyang responsibility, mas magandang makapag-ready na siya dito, no? Mag-alaga ng bata habang ako ay nagtatrabaho. Don Lotario will be right over. That's good to hear. Uy, galit na naman siya, be. Palaging galit si Don. Parang merong anger issue. Do you wanna feel the baby? Invite to feel the baby. Papahawak ni Ariel yung kanyang tiyan. Ah!
Tavelg. <laughs>
It's a family.
Arben Topanor.
Uy! Oh my God! Alam mo ba kung gaano kahirap magdala ng bata, tas dudut-dutin mo ng ganyan si Ariel, be? Bakit ka galit? Ala akong ginagawa. Ba't ako mag-apologize? Di ako mag-apologize. Walang ginagawang masama si Ariel sa kanya. Pinapa-feel lang yung bata.
Septa.
Try to calm down. Sige, kalmahin mo yan.
Shinoi.
Pator?
Fweb Jabe.
<gasps> Oh my God.
Wixen Banasa.
Sabes. Tribna.
Ooh.
Ah, nahiya siya sa ginawa niya. Okay. Siguro di niya naman sinasadya, guys. Pero ang sama pa din. Ask to join. Kasi alam mo, hindi to para sa akin. Hindi na to para kay Ariel. Para sa bata na lang doon. Kasi mas magandang lumaking bata na andyan yung tatay. Di ba? Comment yes, guys, kung totoo. Okay, Don. Ang dami nilang pera. Okay. Don, you are going to live beside us. And wala akong kukuning pera dito sa magkakapatid ba to? O magnananay na to? Kasi di naman sila yung problema si Don. Hindi, wala lang naitulong si Don sa kanila kasi wala naman trabaho to eh.
Tapos kukunin ko pa yung pera nila kaya wag na. Cheeriness can often be contagious but sometimes it can also be painfully greeting. So ayaw niya ng cheerful na sim. Yeah, cheerful si, too bad cheerful si Ariel. <laughs> And si Don ay ayaw na niya cheerful. Serial romantic pala si Don pero palaging galit. And gusto ko ibang trabahuhin mo.
Pepto.
Mag-apologize ka sa kanya as baby due date.
Mavne unsa.
Kiss hands.
Wong.
Oh.
Offer rose.
<laughs> Benar.
Kiss. Bumawi ka doon. <laughs> So, mag-quit ka dyan sa trabaho mo na yan kasi wala tayong mararating dyan doon. Tapos, si Don ay magjo-join ng bagong job. 2 days lang kasi pasok na doon, guys. Wala siyang mapapala doon pag 2 days lang. And mahirapan si Ariel. So, kailangan ni Don ng parang full-time work. Ito yung dati niya. So, ang kailangan niya is athlete. So, si Don ay active. Criminal Don. Baka yan. Baka dyan ka talaga. Professional athlete or bodybuilder. Siguro dito ka na lang Don. So, kailangan mo mag-workout. So, go workout. And si Ariel ay wala naman siyang career. After nyan, Ariel, ay mag-resume ka na. And yun nga, kaya ko siya pinag-repair instead of Don. Eh, kasi, feeling ko di tayo magkatagal sa ugali ni Don, guys. Baka andito lang tayo para sa bata. Baka hindi talaga si Don ang para sa kanya. So, gusto ko sana makuha ni Ariel yung mga skills na eto, handiness. Sa kanya mapunta instead kay Don. And dito meron na pala tayong strawberries, kaya harvest mo na yan. Dito wala pa rin tayong apple. Why, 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 Delilah? After mo makuha yung strawberry, ay i-resume mo na to, Ariel. Nakuha niya ba? Oo, nakuha niya na ata. And we have 5 strawberries, 78. Bling, bling. So sana masterpiece naman na to, Ariel. Parang awa mo na. <laughs> Don, mag-jogging ka pa. Oh, tapos na. Ah, hindi pa rin siya masterpiece. So let's try flirty, flirty painting naman. Ariel created the... Ay, ba't copy? Hi, ba't ko na-copy? Ay, abubo. Sell to collector dapat, hindi copy. So, isa pa. Ba't di siya makakuha ng ano, guys? Masterpiece. Ano bang kailangan para makakuha ng masterpiece? And naiihi na naman si Ariel and nagugutom na naman siya. So, ayun. Antukin din nga palang mga buntis. Kaya ang energy niya ay mabilis ma-drain. Nakompleto ba ni Don yung kanyang... Ah, 76. So, di ka pa tapos? Huy. Di pa siya tapos mag-workout. So, di pa rin siya, no? Di pa rin siya masterpiece, guys. Kaya, ayun. Paihiin natin siya. Si Ariel. Tapos, pakainin. Buti naglilinis si Don kasi wala naman siyang ambag. So, ayun guys. So, siguro dito naman natapos yung episode 6 ng ating Rags to Riches. Sana na-enjoy nyo yung video na to. Thank you everyone and see you on the next one.
Oya play
Bye! Love you!
Solanu. In a